Then ito nga mga kabel, ito yung ating uh, mga crates yan. Yan yung ginagamit nating crates mamaya sa loading natin ng uh, Bocaue, Bulacan. Hmm. So yun, naglalaman to ng, ang capacity nito is one twenty. Yan, dalawang yan, tig one twenty. So kung medyo maselan yung mga player natin, inilalagay lang natin is one hundred, one hundred. Yan. Mapupuno naman yung dalawang yan mga kabel. Ito yung patungan natin. Yan, oh. Ito yung patungan natin na ano. Doon natin nilalagay yan. Then mamaya, bale yun nga, nasabi ko nga sa inyo sa last vlog natin, na yung dalawang yan, ito, to, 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 nandito. Yan si uh, Beckert at saka si President, yan yung inilalaban natin. Then dito, ito kasing ibon na to, di ba sinabi ko nga sa inyo, tinamaan to nung nakaraan sa training ng Ari ko, ano, ano nga ba yun? Bandang uh, Carranglan ata yun. Carranglan ata, natirador tong ibon na to. Ano ba yun? Sa kabila. Check lang natin, darling. Ayan o, mga kabel, ayan o. Ayan, may tama yan. Pero nakakalipad na rin yan, mga kabel. Nakakaronda ng maigi. Ayan. So, hindi na natin yan pwedeng ilaban sa totoong club na nilalabanan niya. Yung K F C kasi, alam ko sa Friday kami, tomorrow is Deyadi. Eh, so, hindi natin siya pwedeng puwersahin kasi masakit pa yan, alam ko. Kaya, tinitraining lang natin yan sa South naman, sa F T P C. So, itong dalawang to. Ito nga si Unconsistent. Na uh, tinatawag natin na ano, gusto niya maging breeder type na lang siya. Ayaw na niyang, uh, tamad na siya. Tamad talaga. Super. Napakabagal na ibon. Hmm. Pero ito mamaya, uh, possible, ilalaban natin to sa patibayan tong ibon na to. Then ito, fifty fifty pa. Kasi, ay, ewan ko lang sa ibon na to. Kasi talagang tumanda na to sa loob natin, tapos ayaw naman maglilipad eh. Kaya yun ang naging problema niyan, mga kabel. Then dito naman, ito na yung mga breeder natin kak. Yan. Ito si email. Then ito naman yung isa nating Vandenbroek. Vandenbroek. Ayan, mga black check yung ano natin. Ito si uh, Banlun seventy-one. Um, Banlun seventy-one, Banlun seventy-three. Yan o. Oh. Si Banlun. Yan. Kita nyo. Pearl Eye. Ito naman yung isa nating ibon. Ano ba? Vandenbroek. Si email, oh. Mga black check. Yan. Yan yung mga kinukondisyon natin para sa susunod na gagamitin natin ng uh, winter race. Yan dito. Yan. Mga pinaliguan natin yung mga ibon natin. Si ano, si Merwe, si Peter C. Hmm. Yung Peter C na yan, di ba, ina-out natin sana yan. Anak niya yun. To, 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 to. Yung white plate na yan, yan, yan. Gandang umuwi niyan, mga abel. Yan yung mabilis ko nung Hindi pa siya tinatamaan sa K F C. Yan. Pero hindi naman nagano. Ibig sabihin na nagta-top ten na. Nasa uh, top fifty lang. Top fifty, top one hundred pwede na yun. Mm, yan. Sa ngayon kasi ang mga ibon natin is hindi naman po pwede laging mabilis. Kasi kalimitan niya yun, mabilis sa una pero paglayo, wala na. So mas mainam, consistent lang yung takbo ng ibon. So yun. Ito na nga yung napisa nating ibon. Yan yung nakasingsing na to mga kabil ha. Nakasingsing na to ng M P F L. Kulay itim. Ayun oh. Kulay itim. Parehas yan, M P F L. Then ito nga pala yung nag-iisa nating young bird ng Summer Pub. Mm, ito. Yung T G R C natin ng K F C combination, no? Combine. Ayan. Anak yan ni uh, Dugyot. Ayan. Dugyot. Ayan. Ito, third clutch. Ito, fourth clutch na yan mga abiel. <laughs> Binugbog talaga natin eh. Mm. Pero hindi naman yung only mga abiel ha. Bali, kinuhanan lang talaga natin ng bloodline itong ating Beckert na yan. Ayan. Ayan. Yung ibon na yan, napakaganda niya mga abiel. Waterproof ang katawan niyan. <laughs> Hindi talaga nababasa. Kailangan natin yan, mga pang long distance. Then, pinares natin kay Dugyot na consistent na mabilis. Ito, mabilis na may dulo. Ayan. Then, dito naman mga abel, update ko kayo kay uh, Red Pepper. Tinanggalan natin siya ng bagwis kasi mga putol-putol na yung bagwis niya. At naglulugon siya. Kaya, binagwisan na lang muna natin para pagka uh, tinubuan siya ng pakpak at uh, hindi na siya lugon, magandang maganda na siya. Gagamitin natin siya for winter. Yan, na-update ko ay sa mga ibon ko. Yan, ito nga, yung mga ibon natin, may young bird na dun. Kapatid nito yan ha, mga abel. Ah, first clutch, then ito second clutch. Yan. Yan, second clutch. Yan, oh. Kita nyo. Manang-mana sa kanyang nanay, naligo nga sila. Ito, hindi rin nababasa eh. Ayun, oh. Mana sa Vandenbroek. So, yun nga. Uh, halos uh, ginagawa natin baseline natin is Vandenbroek na mga abiel. Vandenbroek, uh, Dugyot, sa uh, ano, Arden. Arden na may pasok na Vandenbroek. Ayan, yung anak ni Dugyot. Apakakinis na ibon, no. Medyo lugon pa nga ng konti yung mukha niya. Then yan, ayan yung kay Sir Igan. Igan Williang. Second clutch. Hmm. Then dito naman, ito yung Tensil four four one natin. Ayan, Tensil four four one natin. Then ito naman yung ating Dugyot. Bale yan, sisingsingan natin yan ng T G R C K F C.
Then, ito naman yung ating si Casper. Yan, si Casper na yan. Tapos, nakakross kay Verbruggen. Yan. Yung lahi ng Verbruggen ko mga kabiyel, mahirap iwala. Yun lang masasabi ko mga kabiyel. Ang Verbruggen, ang hirap iwala sa karera. Hindi basta-basta mawawala yan. Basta hindi lang tatama ng sakit. Pero kung sa pauwian, hindi siya basta-basta mawawala. Kahit saan mo siya itos. Wag lang bibiglain syempre. Yung ano, uh, sa karera, uh, danas ko na to. Proven ko na to. Kahit saan ako. Hindi siya basta-basta nawawala. Uuwi at uuwi. Malilate man, uuwi. Yun ang importante. Sa ibon na yan. Then eto nga yung ating ibon na si ano, si Arden. Na akala natin babae pero barako pala. Hinihintay ko lang yung kinukuha kong ibon kay Igan Williang na hen na Arden Vandenbroek. Papares natin dyan. Baka this uh, next week baka makuha na natin. Hmm. Yan. And yun, blue bar. Then ito naman yung Peter C natin. Update ko lang kayo. Ayan yung Peter C natin. Ay, hindi Peter C. Ay, hindi. Si ano to? Si, paano to? Ah, uh, Jose Torres sa uh, Jose Torres na fifth overall champion. Yan. Cross sa uh, second overall champion natin na ano, Jose Torres. Yan. Joe, cross Joe yan. Then ito yung original natin na Peter C na kapatid naman nung asawa ni Merwe. Yan. Yan yung nanay ni uh, eight overall champion natin sa P U F bago tayo umalis dun sa ating dating tinitirahan sa San Simon. Yan. Yan. Second clutch na rin yan. Kaso mukhang bugok ata yung isang ano nila kasi ayan o. Yung isa, ayun. Then ito yung isang egg nila. Hindi ko pa pala nilalagay. Tatapon ko na eh. Mamaya ko na itatapon. Babalik ko na lang muna. Yan. Then ito nga yung isa nating ibon na si Klein Didi Vandenbroek. Mm. Ito naman yung ating Verbruggen. Ay, Verbruggen. Wegen pala. Yan yung Wegen natin. Mm. O, yan. In-update ko lang kayo sa mga ibon ko, mga abel. And sa loop natin. Siyensya natin, hindi tayo nakapag-upload ng video sa YouTube. Panay tayo sa Facebook lang tayo. Facebook page lang tayo nakakapag-upload. Uh, So yun mga abel. Bye-bye.